Guys, umaga na naman. For today's video ay magpapastol tayo ng ating baka. So mabait ito guys, ating baka. At ako ang magpapastol doon sa kabilang lote. Hello! Ayan, so ilalagay natin siya doon sa kabilang lote. So, super bait yan guys. Kaya, ayan. Tara! Let's go! Uy! Come on! So, yan na guys yung ating baka. Nilipat na natin dito sa ating kabilang lote. Bale, yung tanim namin dito guys ay, ayan, may saging. Ayan. And then, may mga abaka dito sa paligid. And then, nanguha na rin ako diretso ng kahoy na panggatong. Nagdagdag nga pala kami dito guys ng alaga dito sa aming farm. Ang naisip namin ay tupa dahil wala pa kami guys tupa. At sabi nila ang tupa daw ay matibay kesa sa kambing. Ang nabili pala namin ay barako pa lang at naghahanap pa kami ng isa pang babae na breeder. Hello, hello! Ah, wag niyong awayin yarn.